Up mga kaibigan? Gabi na. Panggabi tayo. Medyo maganda panahon ngayon dahil umulan. Lumamig yung panahon. Ito, naka-jacket tayo. Ituturo ko sa inyo na diskarte para kahit mainit ang panahon. Kahit mainit ang panahon, nakukuha natin yung isang hangin para mapalamig sa ating pwesto. Hindi natin kailangan magpaypay. Ito yan. Oh. Ayan oh. Yan. Diskarte yan. Ganon oh. Bakit? Dito, sa area na to, dito nang gagaling ang hangin. Ngayon yung hangin dumidiretso lang doon. Diretso lang doon yung hangin. Kaya ang ginawa natin, yung hangin na manggagaling dito kahit mahina lang, etong signage na to, imbes na iharang natin dyan, pag ganyan, imbes na harang natin pag ganyan, ang ginawa natin, ginanyan natin siya, posisyon. Yan. Ginanyan natin siya na posisyon. Bakit? Nandoon yung upuan natin. Doon tayo nakaupo. Para yung hangin, pag may hangin na dumating, tatama rito at babanda papunta sa akin. O, di ba? O, di ba? Dito yan, o. Yan. Dito manggagaling ang hangin at tatama rito at siguradong babanda sa akin. O, hindi na ako nagpaypay. Malamig na. Ayos! Di ba? Ayan o. Tignan natin. Ayan o, may konting hangin. Pagka may mga malalaki sasakyan na dumadaan, ayan, gaya may truck. Ayan, abangan natin. May kasamang hangin yan. Oh. Gagalaw na yung mga halaman na yan. Huli lang yung hangin. Pero yung hangin yan, dito yan tatama. Pag tama rito ng hangin, sa atin yan tatama.
Ipon yan. Diba? Ganun lang ang diskarte natin. Dahil sa sobrang init ng panahon, kailangan natin magpaypay. Pero hindi na natin yan ginagawa magpaypay dahil ginamitan natin ng diskarte. Ayan o, mahangin ng konti. Itatrap natin yung hangin dito para sa atin tumama. Okay? Kunting kaalaman lang. Okay.